Huwag niyong gagawin ang ginawa ni Torre dito dahil itong wheelchair ko, itatapon ko sa mga mukha niyo. Yun lang po sa ating mga kababayan. Alam ko na maraming nag-aantay ng ganito. Nag-aantay kayo para kayo lumutang. Please lang, lumutang na kayo.
Edwin, ikaw muna magsasalita. Tapos, uh, Sir M G muna.
Hello? Hello, hello. Manay, I love you, Manay. Uh, ito, may tampo sa akin to eh, pero mahal ko pa rin siya. Yan. Yan. Alam ko, mga kapatid, ano? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yung iba rito, hello, hello.
Sir J M!
Yung iba, ko, iba po dito, eh, mga na, ano ko na, no, nakilala ko na. Ako po si dating P D E A Agent, Jonathan Morales. Ako po ay uh, humihingi ng paumanhin sa inyo sapagkat kung ako ay naglabas ng uh, impormasyon noong twenty twelve, hindi na po sana natin dinadanas ngayon itong kamalasang ito. Ako po ay sa inyo bilang Pilipino. Sabi ko nga, dumating ako sa punto na nadamay ako dito sa P D E A Leaks dahil sa pagkakalabas ng mga dokumento na ipinalabas doon sa Philippine Drug Enforcement Agency.
Pagtiyagaan niyo po ang screen, huwag mo kaming sisihin.
Ang tanging kasalanan ko lang ay ako po yung humawak ng kaso at nag-imbestiga sa isang kaibigang matalik ni Bongbong Marcos.
Kung makahanap po kayo ng mas magandang channel, lipat po sila.
Ngayon ko lang po sasabihin sa inyo
Guys, it's not our fault.
yung confidential informant.
Ilabas na yan! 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 Dahil kailangan malaman ng sambayanang Pilipino ang confidential informant ay si ang confidential informant si ay si Bong Daza. Ni Bongbong Marcos. Ngayong pababa ka na, ikaw ay inilaglag ng iyong kaibigang matalik. Alam ko, alam na alam mo yan, sapagkat mismo alam niya na nakuha ng P D E A si Bong Daza noong two thousand twelve. At bilang kapalit, palit ulo, ikaw ang ibinalik. Yan po ay nandun sa record ng P D E A. Nandun po. Nandun po sa record ng P D E A at ito ay inamin niya at dinidyos yan sa sworn statement. Nakuha po ng P D E A itong si Bong Daza at itinuro yung kanyang mga kasama. Kaya po ito nalaman namin. Yan po yun. Total, itinatanggi naman ng panguluan ng P D E A na itong si Bong